Street, istriktong implementasyon kan fire safety asin regular na pagkondusir nin inspeksyon ang pira sa mga importanteng obserbaran sigun sa Bureau of Fire Protection tanganing maibitaran ang kasulo sa mga ospital. Sigun sa B F P, sa pagtugdok pa sana kan sarong establishmento, dapat na syerto ng compliant ini sa Republic Act ninety-five fourteen o ang Fire Code of the Philippines. Parte kaiyan ang pagkakaigwa nin tamang compartmentation, exit signs asin accessible fire exits. Importante man na pirming preparado ang response team o ang organized fire brigade sa lambang edipisyo kan ospital. Basado sa ley, dapat na magsairarom sa fire drill ang mga personahe kan lambang shifts na igwa ang ospital tanganing anumang oras na magkaigwa nin kasulo, aram kan gabos ang gigibuhon. Sa record kan B F P Naga asin B F P Camarines Sur, mayo pa man ni nairehistrong kasulo sa mga ospital o medical facilities sa saindang nasasakupan. Asin lugod mayo naman nin mairehistro pa.
Sa mga rampa may mga kurbada yan. So, pig-test mi yan during the sa mga drill na dapat aagi pag nag-agi duman, dire-diretso dapat siya makaluwas duman sa sa luwas kang building na so pasyente niya on duman sa ibabaw kang bed niya.
Dapat sa isang hospital, last na yung evacuation na dapat sana, last na. Doon pa lang sa at the onset of the fire, makontain na kaagad. So doon pa lang maglalagay na tayo ng mga safety measures. So yun ang pinaka unang uh, requirement o isa sa alang-alang sa pagdi-design.